Praise God, praise God. God is good all the time and all the time. God is good. Praise God, praise God. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Pulilan sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Pulilan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput pitong kabanata, ang talata po ay labing pito. Magmula sa mga ulap, mga ulan ay bumuhos, at mula sa papawirin nanggaling ang mga kulog na katulad ay palasong sumisibat sa palibot. Magmula sa mga ulap, mga ulan ay bumuhos, at mula sa papawirin nanggaling ang mga kulog. Magmula sa mga ulap, mga ulan ay bumuhos, at mula sa papawirin nanggaling ang mga kulog na katulad ay palasong sumisibat sa paligid, tulad ay palasong sumisibat sa palibot. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa inyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang luminis sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Pulilan sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin ng lahat ng altar At lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Pulilan nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling tunay, maitatag ang altar ng aming manunubos sa pangunguna ng Santong Espiritu sa bayan ng Pulilan. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon mo. At tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang ating pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis sa ikatatlumpung kabanata. Ang talata po ay tatlo hanggang anim. Kaya't sinabi ni Raquel, kung gayon, sipingan mo ang, ang, ang alipin kong si Bilha upang magkaanak ako sa pamamagitan niya. At pinasiping niya kay Jacob ang kanyang aliping si Bilha. Nagdalang tao ito at nanganak ng lalaki. Panig sa akin ang hatol ng Diyos, sabi ni Raquel. Dininig niya ang aking dalangin at pinagkalooban ako ng anak na lalaki. Kaya Dan ang ipinangalan niya rito. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay matapos ang pagrereklamo ni Raquel kay Jacob na hindi siya magkaanak. Kaya ang sabi ni Jacob sa kanya, hindi naman ako Diyos. Hindi naman ako pumipigil sa iyong magkaanak, ang sabi ni Jacob. Kaya ang sabi ni Raquel, sige, ibibigay ko sa iyo yung alipin kong si Bilha para magkaanak ako sa pamamagitan niya. At tunay, nabuntis po si Bilha at nagkaroon siya ng anak na lalaki na ang ipinangalan niya ay Dan, na sa wikang Hebreo, ang ibig sabihin ay panig sa akin ang hatol. Ano po? Kasi inamin niya, sinabi niya na panig sa akin ang hatol ng Diyos. <laughs> Kaya Dan, yung kanyang ipinangalan, ano po? Kaya, alam niyo po, itong bahaging ito, eh, medyo delikado. <laughs> Naalala ko po, meron akong uh, nakausap na meron siyang kakilala na child maker, na isang babae po ito na kung meron daw mga mag-asawa na hindi magkaanak dahil may problema ang babae, kinukuha siya, no? Parang sa ang akin pong tanda, tatlo, nakatatlo na siya na ipinagbuntis sa pamamagitan ng normal na pagsiping sa kanya nung asawang lalaki. Ang kwento pong ito, eh, hindi na bago. Pero, hindi po ito laging pinag-uusapan. Ano po? Kasi, isang katotohanan na hindi ito madali. <laughs> Ano po? Hindi lang para dun sa hindi magkaanak, kung hindi maging dun sa babae na nagiging daluyan nung pagkakaroon ng supling. Alam niyo po, ang kawalan ng anak ay isang sa Israel, sumpa. Ano po? Itinuturing na isinumpa ang isang babae na hindi magkaanak. Kaya't patuloy na dumadalangin sa Panginoon. Alam niyo po, kung matatandaan niyo, si yung nanay ni Samuel, ano po, na si Hannah, eh, humiiyak sa Panginoon. Siya nga yung mahal ng kanyang kabiyak. Pero, <laughs> dahil wala siyang anak, naku, nilalait siya nung isa pang misis <laughs> nung kanyang mister. Ano? <laughs> So, isa pong katotohanan na napakasakit, napakabigat para sa puso, sa damdamin ng mga babae. O, siyempre, sa mga lalaki din, pero maliwanag ito sa mga babae kasi hindi sila pinagkakalooban ng anak. Pero, huwag po natin kakalimutan na may kapamaraanan ang Diyos. Higit sa lahat, hindi natin mapangungunahan ang kalooban ng Diyos. Actually, Meron po akong isang nakausap patungkol, uh, meron kaming uh, napag-usapan na isang kapatid na hindi pa nagkakaroon ng anak. Tapos suggestion nga nung kausap, sabihin mo, baka gusto nilang mag-ampon muna kasi kung mag-aampon sila, marami kong nabalitaan, marami kong narinig na kwento na hindi magkaanak, nag-ampon. Tapos nung nag-ampon, nagbuntis, <laughs> nagkaanak. <laughs> Ano? At samantalang ito, ako din po, eh, maraming ganyang kwento na, na rinig. Ano? Alam nyo, yung pananampalataya ng ating mga kapatid na hindi hindi pa nagkakaroon ng supling, eh hindi po natin mababaliwala. Ano po? At dapat maging maliwanag sa atin. Ano ba ang pangako ng Diyos? Lalo na po dun sa mga kapatid natin na hindi magkaanak. Ano ba ang pangako ng Panginoon sa inyo? Si Karabakay. At sa oras na ito, alam niyo po, may pangungusap ang Panginoon na siya'y nagkakaloob, nagbubukas ng mga sinapupunan. Kyondorobo, sokoto, kyotorobo, sikatakyandaraba, shondorobo, sikarabakay. Sa pangalan ni Jesus, Ama, dasal namin na magkaroon ng kaganapan ng iyong pangako na ikaw ang nagkakaloob ng buhay sa mga sinapupunan ng aming mga kapatid na matagal na natulog. Sa pangalan ni Jesus, sinasalita namin ang kaganapan ng iyong pangako, Ama, na ikaw ang magkakaloob ng mga anak sa mga walang anak sa pangalan ni Jesus. Hindi isa, Panginoon. Mga anak ang iyong ipagkakaloob sa kanila sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. At hindi namin pinapayagan ang anumang kasinungalingan ng kaaway mula sa pagbuo, Panginoon, mula sa pagdaloy ng buhay ng kapangyarihan na nagmumula sa iyo. Hayaan mong ipadaloy ang iyong pag-iingat, pagsama, pagbabantay sa aming mga kapatid sa pangalan ni Jesus. And by faith we claim, tinugon mo at tinanggap ng iyong mga anak ang panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus.
Alam niyo po, sa aking puso may kapanatagan. Kapatid, kaibigan, ang pananampalataya ay hindi pag-asa. Ang pananampalataya ay pagtanggap. <laughs> Higit sa pag-asa ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay pag-angkin, pagpapasalamat, sapagkat tinugon na ng Diyos ang panalangin. Kaya gusto ko lang pong ipaalala sa bawat isa, ang Panginoon ang nasa atin, nasa panig natin ang Diyos. At kung nasa panig natin ang Diyos, wala tayong dapat ipag-alala. Wala tayong dapat ikapangamba. Dapat lamang tayong pumanatag, magpasalamat at angkinin na tinanggap natin ang ating mga panalangin. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagagalak, nagpapasalamat sapagkat tunay pinagkaloob mo na ang iyong handog sa aming mga kapatid at sa bawat isa. Lord, ano pa man ang pangangailangan ng iyong mga anak, hayaan mong salitain ko ang isang bukas na kalangitan upang ipadaloy ang iyong spirito at kapangyarihan sa pangalan ni Jesus. At Lord, dito din yung aming panalangin sa bayan ng Pulilan. Dasal namin ang kapakumbabaan mula sa Santong Espiritu. Dasal namin ang unawaan. Dasal namin ang patawaran. Dasal namin ang pag-ibig at pagkakaisa na dumaloy maging dahilan kung bakit sa pangunguna ng Santong Espiritu ay maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Pulilan. At sa pangalan ni Jesus, ang aming pananampalataya tunay makakapaghandog ng pagpupuri, pagsamba ang iyong mga anak. And by faith, we declare the fire of revival sa Pulilan. Sa pangalan ni Jesus. Hayaan mong dumalo ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayang ito. Hayaan mong mapangyari sa kanilang dakilang tawag mo at sa pangalan ni Jesus. Ikaw po, Amang Diyos, ang magkaloob ng kaunlaran sa kanila. At hayaan mong dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo na ang Mga biyayang ito ang magdulot na maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ipagkaloob mo na ikaw ang sumama at magpatotoo ng iyong pangunguna sa kanilang buhay. As we also pray sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong maipahayag nila ang iyong katotohanan ng kaligtasan sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. Habang idinudulog din namin sa iyo ang aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Gayun din sa Department of Finance, sinasalita namin ang pagkatakot sa iyo. Sinasalita namin ang pagdaloy ng Santong Espiritu. At tunay, Panginoon, maiwaksi ang korupsyon sa departamentong ito. Ikaw ang patuloy na magtagumpay habang ang pagkatakot sa iyo ang patuloy na nararanasan ng lahat ng kabahagi nito. As we also pray sa aming mga training agencies, sa Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw pong magkaloob ng lahat nilang pangangailangan upang maganap ang iyong dakilang kalooban. As you also pray for the fulfillment of your purposes sa mga bansa na aming tutunguhin upang manalangin, Panginoon, sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Idinudulog din namin sa iyo ang Hong Kong, Macau, at Taiwan. Hayaan mo kumilos ng may kapangyarihan ang iyong Santong Espiritu at maganap ang iyong naisin. Lord, you also pray sa fulfillment ng purposes mo sa U S, sa South Korea, sa Brazil, sa North Korea, at sa Russia. We declare the fear of the Lord. We declare the fire of revival. And we declare the blessings of peace sa Israel. Maraming maraming salamat. Ang aming pag-asa at tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Sa pagkakataong ito, hayaan niyo po salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan.
I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama natin ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.